Sumalang na sa pagdinig ng Kamara ang C O A, Commission on Audit, para sa kanilang twenty twenty-four proposed budget. Dito tinalakay ng mga mambabatas kung paano mababantayan ng ahensya ang paggamit ng intelligence at confidential fund ng ilang ahensya ng pamahalaan. May ulat si Karen Villanda.
No, I'd like to do it through the committee and A P R O. It's the topic discussed.
So you can,
Just get us a copy.
no, you can, but you can make a formal request.
No, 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 I'm already making the formal request.
Yes.
Ganito kainit ang naging pagdinig sa panukalang pondo ng Commission on Audit para sa taong twenty twenty-four sa Kamara kanina. Ilang beses rin itong naantala matapos matalakay ang pag-audit ng Confidential at Intelligence Fund na ibinibigay sa mga ahensya ng gobyerno. Bilang tagapagbantay ng pondo ng bansa, malaki ang gampanin ng C O A ayon sa mga kongresista. Nais si First District Representative ng Northern Samar na si Paul Daza na maglagay ng kategory ang C O A upang ma-audit ang mga intelligence fund.
Let's say with the Vice President, with DepEd, it's the first, it was unprecedented. There was confidential funds. In fairness to her, I think she, you know, she said that she needed it. I don't want to second guess her, but to help her, uh, kind of uh, mitigate the concerns of the public. So why not, let's say for DepEd, she said she needs it. When she does the report, why don't you help her come up with categorization?
Paliwanag naman ng C O A, kabilang sa mga report ng ahensya, may mga kategory sa kung saan nagamit ang intelligence at confidential fund na siyang nagagamit naman ng C O A para ma-audit ang ginamit na pondo. Pero hindi ito detalyado dahil na rin sa seguridad.
They submitted, sir, the the work and financial plan, mga categorical program that included there. When they when they uh, up, upon the approval of their budget, they will submit uh, annual work and financial plan wherein they are categorizing all the all the programs to be used or to program to be used for the confidential fund. Nakalagay po lahat doon kung saan nila gagamitin.
Ipinapasa ng mga ahensya ang report na ito maging sa Kongreso. Pero sa gitna ng pagdinig, nais itong hingin ni Representative Daza para sa mga miyembro ng Committee on Appropriations. Pero tinutulan ito ng ilang miyembro.
Do I have to put it on a motion? Oh, okay, okay. I move that we get a copy and circulate to all members of the Committee on Appropriations for transparency. I so move, Madam, uh, Madam Chair.
Uh, Madam Chair, I object on that because uh, the nature of the expenses is uh, confidential and intelligence expenses. If the gentleman would want to check on his own, maybe he has to go and coordinate with the speaker, because if we are going to distribute it to all the members, might, uh, there might be some information that, that will be declassified and might be given to, to the public.
Sa huli ay naantala na muna ang pagdinig at nasundan pa ng pangalawang suspensyon. Natalakay din kung paano ang pag-audit sa N T F L C A C na una nang natapyasan ng pondo noong nakaraang taon. Nais ng ilang kongresista na masigurong totoo at wasto ang mga benepisyaryo maging ang paggamit ng mga L G U sa pondo na mula sa N T F L C A C. Higit sa thirteen point three billion pesos ang panukalang pondo ng C O A para sa twenty twenty-four alinsunod na rin sa inaprubahan ng Department of Budget and Management bilang National Expenditure Program. Pero mas mababa ito sa naunang panukalang higit fourteen billion pesos ng C O A. Suportado naman ng Committee on Appropriations na madagdagan ang pondo ng ahensya lalo't nabanggit na hamon sa kanila ang pag-audit sa barangay officials dahil sa kakulangan ng mga auditors. Karen Villanda para sa Bayan.